So, hello guys! For today's video, yan, magluluto kami ng aming merienda. Kasi, hindi kami nag-almusal ba? Yan, hindi kami nag-almusal. Tapos, yung tanghalian namin, kung ano-ano na lang. So, sabi ko, magmerienda na lang tayo. Minsan talaga, may time talaga guys, na parang nakakatamad kumain. Ay, <laughs> char. Sana all. Nakakatamad magluto ba? Pero, nung pumunta na si husband dito sa kitchen, sabi niya, gutom na ako. Sabi ko, sige magluto tayo. Sabi ko, luto na lang tayo ng carbonara. And then, gawa ka kako ng ano, buttered garlic bread para kako partner natin. Tapos, ayun, umalis siya. Sabi ko, mas masarap kasi to kapag may partner na fruit shake. So, umalis siya, bumili siya ng ice kasi yung aming freezer ay medyo may ano yan, may saltik.
Oh my God.
<laughs> Hindi nagbubuo ng ice yan. Minsan naman nagbubuo pero ang tagal. Tapos, kailangan mo na i-defrost kasi yung chiller sa ilalim ayaw nang lumamig. Ewan ko ba, ba't ganyan yan? Hmm, no? So, gagayat lang ako ng bawang. Lutuin na natin to kasi para pagbalik niya, gawa na lang ako ng shake. Ay, so ito na. Drain, drain. Ating carbonara. Pinapaagos ko yung tubig guys kasi para ano ba? Kasi ba, mainit tong water ng carbonara, baka masunog yung P V C char. For ano lang, for awareness lang. So yan, so ay, masyadong madaming mantika. Ayoko nang magmamantika masyado. Tapos ito yung lagay natin. Mushroom. Dice na mushroom. Okay. Ayan na. Na nga. Sayang naman kasi ito pag hindi nagamit eh.
Itong pamintang ganto, hindi ko gusto yung amoy. Parang ano siya, alam mo yung may pagkamaasim? Lagay na natin yung carbonara natin, guys. Lagyan natin ng parmesan cheese. Ayan. Done ng ating carbonara, guys. Our merienda.
I'm gonna get us a clean towel. This has got shellfish all over it.
Okay. Ulit kami lang kapag-shake. Sarap. Then, lagay natin yung sa...
Piece of my screen glass coming off.
Oh.
And it's stuck to the rest of the glass.
Mm-hmm. Lagyan natin ng ice. Masarap maraming ice. Basta hot pa.
Dollars and forty cents plus tax.
Oh, okay.
So it probably comes out closer to, uh,
Two.
let's see, two hundred, two fifty, two forty-six,
Maybe two fifty.
fifty-two cents.
Okay. I can't hear you. <laughs> Nasin natin agad kasi yung langgam kapag once na may maamoy sila na medyo manamis-tamis, magsisidapo na naman ang mga kulukoy. O, diba? Ka-pretty man, oy. Hmm. Pa. So, here's our shake. So, ito na ang aming merienda.
Yay! What did you say?
It's hard to be the hungry husband of a vlogger.
<laughs>
<laughs> And you take your time, sweetie.
Oh, ito na guys. Let's eat na!
I know you enjoy doing this, so you take your time and do it.
Okay.